Hi, good morning. Ayan. So ngayong umaga, bumuhos yung snow. Kahapon ay nagmelt tapos nag-negative. So yung mga nagmelt na snow, tapos pag nag-negative, nagiging ano siya, black ice. Tapos ngayon naman, bumuhos yung snow. So may mga portion ng daanan na hindi pa nasa-shovel ng city. So, ang nangyayari, yung black ice ay natatabunan ng snow. So, ngayon kapag hindi mo natansya yung iyong distansya at yung tamang pagpepreno ay na ano medyo delikado. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung ano, yung ang tawag dito, yung tamang pagpepreno, <laughs> ayan. At yung ating distansya sa kasunod natin na sasakyan. So sa ngayon tayo dito ay na-stuck, merong train na dumaan. Ayan, nakikita nyo yung aking pick-up truck sa unahan. Yung distansya ko ay nakikita ko yung ilalim ng sasakyan niya. So dapat ganun lagi yung distansya natin. Especially ganitong panahon. Ayan, pero para medyo may clearance tayo, di ba? Okay, so mamaya-maya ano, pagka tayo umabante, ipapakita ko sa inyo yung ating diskarte kapag ka medyo madulas. Standby lang muna mga kapatid. Ayan, umaandar na tayo. So ito yung distansya ko pag nagda-drive. Ayan, maintain ko yung ganyang distansya. <clears throat> So nandito tayo sa mga ano, industrial area. So nakikita nyo yan sa aking paligid, kabila, kaliwat kanan, puro mga ano yan, industrial, kumbaga parang oil and gas, ayan, <laughs> pagawaan ng mga pipes, mga tubo, mga bakal. So linis muna natin ang ating, ayan. So magko-cross tayo ng ano eh, ng release ng tren. So as much as possible, mini-maintain ko yung ano, yung ganitong distansya, yung ganyang kalayo. Pero pag nasa highway, mas lumalayo pa ako ng konti kasi kapag yung sasakyan na yan ay prumeno tapos icy, minsan mahirap mag ano, mahirap <laughs> ma-maintain yung ganyang distansya. Yan, nag-red light siya, ibig sabihin nag-stop siya. Yan, ganun pa rin, maintain lang tayo.
So again, maraming salamat sa inyong panonood. Kung first time nyo dito sa aking channel, ano, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Marami pong salamat. <laughs> Ayan, go tayo. See? So, nakikita ko dito sa dashboard ko, nagsislip yung aking gulong. Ayan. Kasi nga, yung ilalim ng snow na yan, black ice yan eh. So, ngayon kapag nakahinto ka at bubuelo ka, at ikaw ay abante, so yung gulong mo, nag-slip siya. So, <clears throat> lalo na yung mga sasakyan na ano, mabagal lang yung takbo natin, 25 kilometers per hour. Hindi ko alam kung anong doon sa unahan, traffic. Silipin natin what's going on. Oh, see? Oh my, that's really heavy. Balik tayo sa lane natin. So, I mean, long. <laughs> Medyo mahaba yung, oops. Medyo mahaba nga yung traffic, mga kapatid. Ito yung problema pagka nakasabay natin yung mga ano, yan, katulad yan, yung mga lumiliko, yung mga truck. Yan, mga, anong tawag dito? Truck ata ng mga gasolina yan, at saka gas, I don't know. <laughs> Yan, bubilis na tayo ng takbo. So, maintain lang natin yung ating distansya ganito. Para kung sakaling prumeno man siya bigla, at least meron pa tayong clearance. Ayan. Ang importante dyan, ano, laging i-consider mo yung distansya mo sa unahan. Yung sa likod mo, bahala na silang mag-adjust sa'yo. <laughs> 'Di ba? So, ako yung nag-a-adjust sa sasakyan nasa sa unahan ko. So, sila dapat mag-a-adjust din sila sa likod ko. Okay. So, nag-traffic lang siguro ng konti dahil yung lumiliko ng mga malalaking mga sasakyan. <clears throat> So, dito tayo sa stop. So, ganito, ayan, naka-red light. So, bobomba ako, boom, one, two, bomba, pam. And then, rolling na lang tayo, bomba ulit, boom, see? So, bobomba lang tayo ng bobomba ng ano, <laughs> ng preno. Ayan, naka-green. 'Di ba? So, para pagdating natin yung distansya natin, mami-maintain natin, hindi yung magpepreno ka ng biglaan. Kasi pag nagpreno ka ng biglaan, may tendency na magsislip ka, yan, magsisway yung ano mo, yung sasakyan mo. It's either mapunta ka doon sa, anong tawag dito? Doon sa <laughs> ditch, doon sa kanal. <laughs> Pwede ka mapunta roon. Ayan. So, ganyan lang lagi. Pagpipreno, bomba-bomba lang, brake, release. Pero dahan-dahan lang, brake, release. Makikita mo na naman eh, kasi yung sasakyan mo, ay yung mga stoplight naman, matataas naman eh. 'Di ba? So makikita mo kung naka-red na or naka-green pa.
Ayan. <clears throat> So magandang umaga sa bawat isa. Ayan. Ngayon ay huling araw ng Enero. Wow. You can imagine ba, ano na bukas? Araw na ng buwan na ng mga puso. May mga ka-Valentine na ba tayo? Alright, ayan, bomba tayo ulit. Bomba. Pero yung ganyang ano, ito. Yung ganyang kalsada, nakikita ninyo, hindi yan madulas. Yan. Ang madulas minsan, yung may black ice sa ilalim, tapos natatabunan ng snow na bago. So, pag natabunan ng snow na bago, hindi mo alam kung may black ice sa ilalim o wala. Kaya talagang ingat talaga. Matatansya mo naman eh. Yan, go tayo. So, yun lang muna mga ka, ano, no? Mga kaibigan ko. Yan. Huwag niyo po kalimutang, ayan, huwag niyo po kalimutang mag-like, share, and subscribe. Marami pong salamat. Okay, driving muna tayo. Oops, si Daisy, ayan. <laughs> Bumigla pormeno yung nasa unahan ko. So, okay, bye guys. See ya.